Wala ka ng C J ngayon.
Ha?
Walang buhat. Walang gym.
Ewan ko dyan. Hindi na gym eh. Oo, sarado ata ng Sabado Linggo.
Mm.
Ayan, yung masakit.
Ito ba yung dati?
Ah, hindi na gumaling. <laughs> Okay naman siya, kaso pag ano, biglang kumikirot parang manas.
Hmm.
Eh, may lakad ako bukas. Sabi ko, kailanganin yung paa ko ha. Oo. Ah, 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 ah,
Parang nakatanggal na sa sumpungan ah.
kaya nga eh. Laging natunog yan, lalo pag ganyan maulan-ulan.
Oo.
Ah! Hindi mo na mawari kung nasa tamang lugar pa ba siya.
Ah, di ba uwi ka din? Di ba uwi ka din? Ah, di ka uwi.
Hindi. Walang bantay sa S S K bukas eh.
Ah, <laughs> Sabado pa lang ngayon.
Ah, ah, ay, ah.
Aray ko. Ah! Mas malala yung dati, te. Natapilok na kasi ito dati sa M O A last year, December. Tapos, sakit na siya. Yung saktong tapilok lang na hindi ko ganong ininda. Pero pagka-uwi ko, nung nasa S M San Jose na ako, nararamdaman ko na siya, hindi na ako makalakad. Tapos, di okay na yan, napahinga. Noong February, pagbuhat ko dito, bigla na lang tumupi yung paa ko, nalaglag kami dalawa. Nabitawan ko. Buti sa kutsyon ko siya nalaglag. Tapos, ano yan, alas dose na yata yun. Pumunta kami dito sa kabila. Pinatawag namin sa pulis. Gabi-gabi na. Sobrang iyak. Sobrang sakit, iyak ako iyak. Naghihiyaw ako yun doon. Mga kapitbahay doon nila ako, nagising na. <laughs> Kala daw kung ano meron. Tapos namaga pa yan. Nagsaklay-saklay pa ako kasi hindi talaga ako makalakad.
Baka may pilay na yan.
Pina-x-ray ko, wala naman eh.
Ano lang siguro.
Sa litid.
Litid lang.
Oo. Ay, kaalis ka ba mamaya?
Hindi na pupunta.
Parang
Short mo eh.
Banding mo sila sa likod mo.
oh, pahinga daw. Sabi kumain ka doon, kung nagutom na.
Kak mo nga to.
Wala.
Ang kak ba?
Hoy, dati nang gugulo, oh.
Uy!
Ay! Ang
Oil? Massage ka? Massage?
Ginilot ka niya ni Kuya eh.
dito!
Tap, tap.
Ay, nako!
Massage.
Wala na yung video dyan eh, kaya mo. Kamugulo dyan!
I- iba siguro ano.
Kapel!
Curious siya eh, oh.
Saka na, pag alam mo na yan. Ito yung
Massage.
Tsaka na magpipilay ka.
ano ko. Oh,
<laughs> Konting likot pa. <laughs> Napakakulit na niyan eh.
Oo, ganyan edad. Ilan taon na ba yan?
Dalawa.
Dalawa? Oo.
Gusto niya na yung magtatatalon. Akit sa upuan, tatalon.
Mm.
Akit sa likod ng daddy niya, tatalon.
Yeah, ganyan, ganyan na ganyan yung anak ko. Ah.
Isisyo ka?
Mm, sobra.
Paano pa yung pagtanda mo mga three or four, lalo siguro kulit niya. Yun o, yun o. Lumalagot ako pa ako, daddy. Naka-drip, drip, drip kaya ako diba?
Check mo, check mo kayo sa.
Yung kabila wala oh. Ayun, meron konti.
Ha?
Mas maano to? Mas ano to, grabe to.
Malagod.
Mm. Mga cartilage siya dito sa may ano, yung puti. Ano yung litid yun. Pero